Nag-enjoy ka ba sa lugar?
Ano?
Sabi ko, nag-enjoy ka ba sa lugar na to?
Stay away from Eric! Vince!
Sino ka bang bokong ka, ha?
Ano? Tama na! Tama na! Excuse me. Excuse me. What the hell is wrong with you, Vincent?
I thought,
Anong pumasok dyan sa isip mo? Sinuntok mo pa yung date ko.
akala ko binabastos ka niya.
I can't believe this. I can't believe... Wala ka nang pakialam sa akin, Vincent. You chose to let me go. You let me go.
Alam mo ba kung sino tong lalaking to, Eric? Baka mamaya saktan ka lang nito.
Teka lang, Vince. If you really care about me, just stay away. Let's move on. You're messed up, Vincent. Bago mo pakialaman yung buhay ko, ayusin mo muna yung sa'yo.